Magandang araw mga ka-Kingpins, ito na nga pala ang araw na pupunta tayo sa Dimasalang para umattend ng kasal. At ang nakalagay nga doon sa invitation ay two P M nga ang start ng kasal. At ang usapan namin ni Mister ay babiyahe kami ng twelve noon. Kaya ito, habang maaga pa naman ay nasikaso namin ang ating munting negosyo. Bali itong mga ikinahon nga natin ay order ito sa atin ng ating customer na nakapwesto sa Dimasalang. O baka isipin nyo naman na paldo kami dahil napakaraming kahon to na order ni customer. Manipis lang ang kita natin dito pero okay lang yan dahil negosyante nga tayo kahit piso nga importante sa atin. Naalala ko nga pala na hindi ko pa nababalot sa gift wrap ang regalo namin ni Mister sa kasal. Heto at ibabalot ko palang mabuti na lang at meron pa nga akong naitabing pangbalot sa regalo dito sa amin. Pero bago yan, linisan muna natin dito sa lamesa at parang nakaka-stress nga yung mga kalat dito. O baka sabihin nyo naman ang pangit ng kulay ng pang gift wrap ko. Hayaan nyo na lang nga at yan na lang talaga ang available dito sa amin. Ang importante naman ay masaya tayo sa binigay nating regalo. At sigurado ako magugustuhan to ng bride lalo na kung mahilig siyang magluto. Ito nga pala yung mga sauce na order sa atin ng ating customer na nakapwesto sa Milagros. At pati nga itong mga order niya na frozen ay niready na rin natin dito sa freezer nang sa gayon kahit wala na nga kami dito ay kunin na lang niya sa aking kapatid. Isang food cart lang pala ngayon ang magtitinda kaya yung dalawa nating kasamahan sa trabaho ay pinapasok muna natin. At yung ibang mga kasamahan nga natin dito ay hindi pumasok ngayong araw dahil nung Sunday nga ay pumasok sila. Bali itong Lunes nga ang ginawa nilang day off. Bali itong dalawang kasamahan natin na pumasok ay nagpaalam nga daw na half day lang sila ngayong araw dahil pupunta nga sila sa birthday party. Pinayagan nga namin sila at gagawin na lang namin whole day yung sahod nila ngayong araw. Minsan lang naman ito mangyari at pamangkin ko lang din naman ang may birthday. Sa mga oras na to ay babiyahe na nga tayo papuntang Dimasalang at dumaan nga pala kami dito kay Labianan at kay Labayaw. May usapan nga kasi kami na sabay-sabay kaming babiyahe papunta doon at mas maganda ngayon kapag marami kayong sama-samang bumabiyahe. Pagdating nga namin dito sa simbahan, sumunod na ding dumating itong pamilya ng bride. At dahil wala pa naman ang bride kaya hindi muna kami pumasok dahil sobrang init. Magpahangin lang muna tayo dito sa labas at ito nga si Mister ngayon palang isusuot ang kanyang pulo barong. Ayaw niyang isuot kanina dahil napakainit nga ng panahon. At sa wakas nga dumating na itong bride kasama nga ang ibang bridesmaid. At grabe na yan, ang gaganda nga ng kanilang bridesmaid. Pagkapasok nga namin dito, naghanap agad kami ng aming upuan at sabi nga ng nanay ng brides doon nga daw kami umupo sa unahan. Hindi na rin nga kami natagalan sa pag-aantay dito dahil nagsimula din agad nga ang kasalan.
At pagkatapos nga ng kasal sa simbahan, dumiretso nga tayo dito sa wedding reception at dito nga yan sa Patio Milagros. First time lang din natin makarating dito at ito pumasok na nga agad tayo nang sa gayon ay makapagsimula na din sila sa program at makakain na rin tayo. Konti pa lang nga yung tao dito sa loob kaya nananawagan nga sila na pumasok na lahat para makapagsimula na nga daw. At tingnan nyo naman yung mga pagkain nila dito, pati itong mga dessert, ang ganda sa mata at parang napakasarap nga. Sigurado ako yung mga anak ko nga dito ay ito talaga yung unang kukunin. At nangkumpleto na nga yung bisita dito sa loob. Ito, pumasok na rin dito ang bride's team at groom's team at pati na rin ang bagong kasal.
Go, go, go! Woo! Four, ten, two, and one.
After nga ma-slice ng cake dito ng bagong kasal ito at pinakain muna nila ang mga bisita dito. Grabe nes, ang dami talaga ditong pagpipilian na ulam at ito, tingnan nyo naman nga kami dito, halatang gutom na talaga kami. After nga kumain ng mga bisita, itinuloy na nga dito ang kanilang program. Sa mga oras na to ay malapit na nga mag alas sais ng gabi at mukhang mahaba-haba pa nga tong program nila kaya nagpaalam na nga kaming uuwi na kami. Abay, hindi nga tayo pwedeng magpagabi at malayo pa nga ang ating uuwian. At pagkalabas nga namin dito, pumunta kami dito sa dagat, sa likod lang nga to nitong function hall. At ito, tamang pahangin lang nga kami dito at kwentuhan. Ito, nag-usap nga dito si Mister at ang kapatid niyang babae at tinatanong nga ni Mister kung magkano yung babayaran namin sa aming utang sa kanila. Abay, mukhang malaki-laki nga at ito kinukwenta nga ni Michelle. Hindi talaga tayo maubos-ubusan ng utang pero hindi din kami nagsisisi dahil worth it naman yung pinagamitan namin nun. Sipag at tiyaga nga lang at darating din ang panahon na aanihin din namin yun. Naintindihan nyo bang sinasabi ko? Basta yun na yun. Basta darating din yung time na may isi-share ko din sa inyo kung ano nga yung pinagamitan namin ng pera. At gusto nga namin i-share sa inyo kapag may resulta na nang sa gayon na hindi masyado ang pangbabash. At habang pauwi na nga kami, may nadaanan kami dito na nagtitinda na nga nitong melon at pakwan. Halos lahat nga kami mahilig sa ganito kaya ito bumili nga tayo dito. Kung ikukumpara nga ang presyo nila doon sa palengke sa amin ay mas mahal nga dito sa kanila. Pero okay lang din naman dahil nakatulong din tayo sa kanila kahit sa konting paraan lang din naman. So ito lang muna for today's video. Salamat sa panonood. Follow for more!